Hi guys! Welcome back here sa aking channel. Kung bago ka lang dito ay i-like mo ang aking video at bigyan mo ako ng isang malakasang
subscribe!
Subscribe! And don't forget to click the notification bell below para maging updated kayo sa aking mga bagong videos. At yun na nga yun guys, for today vlog ay mangingisda po kami dito sa Antipolo. Ayan po yung aking kasama si Jello at si Reynan. Ayun, ando na siya. Andito po kami sa Antipolo, Barangay Antipolo. Ito oh, yung palayan. Yan po. Ang ganda ng view. Ayun ho, si Duling, nasa malayo na. Samahan nyo kami guys. Kami ay manghuhuli daw ng tilapia dito. Ayan, dito ho daw kami manghuhuli ng tilapia sa anong ito. Mamaya, kukunin natin yung pisnit guys. Nakalimutan natin yung pisnit ng ating apaglagyan. Ito yung ating service. Kunin natin yung pisnit na lagayan. Ayan. Samahan nyo kami guys. Mangingisda tayo, manghuhuli tayo ng tilapia dito sa Aripit ng Antipolo. Antipolo City! Char, Antipolo lang. You know, dyan, dito daw ho kami mangangapa ng tilapia. Ano, Jello, no? Ang pagkalayo naman pala.
Malalim.
Saan tayo magsimula? Aray. Inangagat na langgam. Ayan ho. Banda ron ay bangkuro na sa ating mga lolo at mga tiyuhin. Ayun, yung kina lolo. Kita na.
Ang dami nga oh, ang dami nagatilbukan.
Meron nga naman.
May lungga pa ng ayama oh. Yeah.
Kaya ma. Oo.
Ayun oh. Malay mo, ayama yan. Yari yan sa akin.
Maraming ano yan, ganito.
Mangangapa ho tayo dito.
Maraming tinik yan, Arle.
Samahan nyo kami guys. Oh. Nagtatakbo na si paring Duling oh. Aray ho. No game. Ayun oh, may nagatilbukan nga oh.
Ang daming tababa.
Ayan guys.
Hindi, una.
Iiwanan ko muna kayo dito guys, no? Dahil tayo ay mangangapa. Ayan.
Tabingi.
Ayan. Guys, mangangapa tayo. Samahan nyo kami, mangangapa kami ng tilapia. Dito natin ilalagay guys, no? Ang lalim naman pala. Ah, ang lalim nga. Oh, shit. May nagatilbukan nga kanina ay, pero wala pa tayong nahuhuli guys. Tara. Susunod muna tayo kina paring Duling. Titingnan natin. Titingnan natin sina paring Duling guys kung may mahuhuli sila. Si paring Reynan at si paring Jello. Dapat nilalabo?
Hindi, diyan mo na lang pintuhan ng mga bato. Tara din.
Ayan guys, oh.
Ang baba na din, no? Sa sunod, pupunta tayo hanggang din ng tubig na rin. Kaya mo, pag nag-ulan.
Kaya nga.
Pero pag umulan, naulan kasi.
Nag-ulan kasi. May nagatilbo ka na nga ay kanina.
Meron yan, andi yan na inan. Sumabay ka sa akin.
Eh dapat nga ay may lambat tayong ano, kaya kulambo.
Kulambo nga dapat.
Ay, ay.
Harangan natin sa una, no?
Eh paano? Yan, ang layo na.
Di na. Hindi, madalang tayo makakahuli din eh. Diyan lang tayo sa taas makakahuli na rin. Kamay ko lang.
Dapat nga tayo nagdalang kulambo. Kailangan umuwi pa tayo.
Pag umuwi naman tayo, sigurado pagbalik natin, madami naman tayong huli.
Ay, ka.
Hindi nga. Dami tayong huli dyan pag tayo umuwi.
Saan ba ka? Ano na? Buka na.
Huwag mo lalabugin sa kuya rin sa taas. Mababa din. Lalabog-labugin mo din.
Wala ho kaming kadala-dalang manlaang nalambat, guys. Ayan ho. Ang daming ngang anak ng tilapia, oh. Galango yan.
Ito dyan. Alam ko. Ay, di na tayo madami. Wait. Antay ka lang. May kulang bunga sana oh. Isang sakab. Isang sagab din eh.
Mauwi pa tayo.
Oh.
May kulambo kayo doon.
Oh, yung green. Di na inagamit.
Tara. Uwi muna tayo.
Ge. Para isang kahit doon sa malalim doon.
Ang dami, oh.
Kami nga din eh. Sa inyo? Hindi.
Aanuhin sana, asagapin, ano.
Bago lambugin dun, oh. Haraan din yan.
Hindi.
Bubog niya.
Di nila ako.
Haraan nga, bago lambugin doon sa taas.
Ayun guys, dahil wala kaming dalang lambat man laang, makuha kaming kulambo. Ating asagapin ito guys. Mamaya po ulit guys. Ayun guys, dahil wala kaming dalang lambat kanina, kumuha muna kaming lambat. Ayan. Gamit na nilang dalawa. Oh.
Dala, ang hirap na rin. Pabilog-bilog pati.
Ipandadala daw yan.
Di ha,
Yan, kapitan mo na yan. Yan.
Up.
Bawal ang bad word. Bawal na magbura.
Yan.
Yan.
Ayan.
Yan, tingnan mo. Makakapagmura na mari.
Eh, dalahin na. Dik-dik mo.
Wait, may food kami ano eh.
Oo nga naman.
Yan, gurami.
Yan.
Uy, makakalusot.
Eh, nandun yung ating lagayan. Ang layo. Doon na tayo magsimula kasi.
Alam, meron nga din eh.
Kaya nga.
Pababa.
Kaya nga.
Ay, dilabo naman yan.
Ano naman?
Pagdadapa ng mga
Mga isda.
Ay, yung lagayan natin ay nandun nga.
Oh. Kita mo naman, isa naman yun.
One down.
Nahuli agad ah! Gawin nga lang. Ano nga?
Tawag dito guys ay gurami.
Bigit.
May huli na tayong gurami. Maliit lang.
Saan?
Ayan pa sila.
<laughs> Wala yan. Sundot ay.
Wala.
Sundot na sundot! Muna pas. Doon tayo. Huwag na dyan. Ay, kasi isang madami.
Sabing bawal nga magmura.
Bad word! Bad word!
Bawal ang bad word, bawal magmura. Dahil ang matitinong
Ang hirap kasi na rin. Dala kasi.
bata ay hindi ho yan nagmumura. Di ba guys?
Dala kasi. Kailangan natin hapakin.
Ano, may nagatilbukan din ay.
Tara. Ay!
Doon na nga tayo magsimula.
Sabi ko lang na. Dito, dito. Bad word. Yut! Buwang ang gitna na ano ari.
Talian nyo.
Ang hirap kasi na. Ibuka mo nga muna. Bilog kasi yan. Kung ari mga
Pabilog.
walang papaganon na yan. Huwag na. Dala kasi pambagsak yun. Na ganyan. Okay. Doon na tayo sa taas mag-ayos. Ang taas. Kala ko na ano. Ganyan na lang. Maiksi na lang.
Kaya nga, maiksi na lang.
Yan. Ganyan na lang.
Itaan kaya natin dyan.
Yan, ganyan na lang. Huwag na. Huwag na ikaw. Ari ang pasaga pa rin kabila. Ari. Alin pa gayon? Oo. Ikot, dito, ikot. Ikot taas. Mamaya natin tatabihan. Ikot, ikot. Sabit na tabi. Ikot, ikot muna. Gi. Taas. Nalutang kasi. Hayop. Nalutang. Ari na nga lang ito mo.
Wala lang ang isda pa.
Ang laki. Hala! Ayun, tilapia yung maliit. Sige. Maliit pa lang. Mamaya pa daw ang malaki. Ah, jela na. Maliit pa lang daw yun. Mamaya pa daw malaki. Example lang. Ganyan-ganyan lang. Hindi malalagot-lagot. Oh, shit. Puro sapot. Are, din, din. Alago. Game. Mamaya, baba mo muna. Ay, diyan ko nilalagay.
Ayun. Sagap. Agad. Oh. Wait. Ay, ay, tingin mo pag ito nagbay mo. Ito, tingin mo. Pero yung pag nagsara dito, ibabanting mo. Huwag tayo matabi. Dini, dini, dini. Ibabanting mo, huwag tayo matabi. Pre, para magtingi.
Yun!
Tilapia. Bangos. Ay, bangos yung ano, buwan-buwan. Dati ka dulo. Bagtingi. Pagting yan.
Para la sayad na sayad.
Sige, dikdik na ako din eh.
Dik-dik na rin ako.
Dikdikin mo. Din eh, paparni sa may naagos. Ay, mahirap. Gi, kahit di dumikdik.
Ako nandun.
Kahit di dumikdik. Oh. Gi.
Ang dami ngang ano. Dapat nilalabog lang.
Madamo. Kuha. Ay. Ay, hindi ah. Tagtag mga damo. Ano man na ito? Dinan. Ano yan?
Ano?
Baka tayo murahin dito.
Huwag ka pala sabihin. Hindi, pagtingin.
Sige, pa eh.
Sige, tagtagan mo yung mga damo dyan. Babe!
Ang daming kuhol.
Diyan madaming cool dyan. Hindi ko alam. Meron, maliit.
Sige, kabila eh. Kabila eh.
Bye. Pangat yun.
Dito, dito. Mataas naman.
Diyan ka sa kabila. Dikdikin mo diyan.
Oh.
Yan.
Yeah.
Doon, may tumalon.
Ano?
Doon.
Eh. Ay, nasumabit. Ay, hindi mo. Nasabit.
Kaya nga, sabit na sabit. Ang liliit eh. Mga ano eh, buwan-buwan.
Hindi. Game, game. Sagad mo sa ilalim.
Ang masagad na sagad yan. Putik eh.
Ang hirap.
Araw, toilet. Tingnan mo kay Orleo. Mga tilapia maliliit oh. Game. Ay, dini naman.
Dini oh, akapain na lang natin.
Kaya nga, bago itaangan ito. Dapat nga lang may pantusok tayo.
Aray, dini. Tutukan mo dyan. Ay, hindi. Kahit ganyan mo na lang.
Dapat isa lang ang nagalambog.
Ano mo? Sabi, ikot mo na diyan eh.
Ay putang ina mo, ang lalim pala nito.
Ang lalim nga yan.
Tapakan mo ang putik bago ilagay mo na lang dito.
Yung akin.
Iba mo lang.
Hindi, kaliwa pa. Yung mga iba na natin.
Oh.
Are, are, are. Gay, ano na yan?
Iba ano sa putas na naman yun.
Napakalubog na.
Lalim pala nito, guys.
Gumayz ka lang, gumayz.
Gumays ka ng gumays.
Diyan ako sa taas nun.
Gi.
Doon naman naman kasi daw.
Are! Ang kung ano ang gano'n, are. Para tayo makapang...
Di mo lang ataguan ang isda.
Oh! Putang na! Ang baba!
Akala ko yan ang baba. Ang lalim pala.
Ang tabi.
Kala ko ang baba.
Sobrang ba? Ay, bakit pataas kayo mag ano? Ay, pataas nga ang isda niya. Inan.
Ang inatagtag ko nga, are.
Di, tara, pababa tayo.
Inaahit tayo. Pababa.
Doon nga nakataan yung ating ano.
Hoy! Kuhanin nyo na yun. Alambugin ko din pababa.
Di, tara, tara, hindi.
Harangin nyo na yan.
Ha, mag-aano tayo? Lalambugin mo. Natin ito.
Alambugin ko din yun.
Pababa.
Hayaan mo nakataan dyan.
Nasaan na ka?
Tawag ko sa inyo.
Nandito.
Kuhanin nyo na.
Nasaan na inan?
Ang hirap ng buhay ng mahirap, guys, kung hindi ka mga pa dito sa gantong aripit ay hindi ka makakahuli ng isda.
Tara, alisin na daw muna natin. Tara, alisin, alisin.
Ang galing na naman.
Harangin nyo na yung lambat.
Ayop ka! Sabi mo tanggalin, tapos ngayon naharang.
Ah, ganun ano.
Ang gulo mo naman.
Ang gulo ng isip na rin. Hindi alam eh. Ayos na nga rin yun dyan kay Orla. Hindi ko lang dito.
Ang kakapitan nyo, ganun kay Jello. Yung ganun sa amin ginawa, nakaganon no, nakaharang. Di pag ako malapit na, tataas nyo na lang. Ano, game?
Ihara na laang, nakagayan oh.
Ah, di pa paano mahuhuli rin yun.
Masuot naman yun ay.
Tanga kay liit na liit na butas niyan.
Basta bagting ang ilalim.
Ano, game?
Uy, ayusin natin.
Game.
Asagapin daw ay.
Tanga sabing ihara daw.
Nakaganyan no. Nakaganyan lang kayo.
Ay.
Ang lalim nga, kaya nga tapak-tapak yung kabila.
Gi, ay.
Ano na ay.
Ang gulo mo.
Ang gulo mo.
At kami ni Jello, walang lalim-lalim sa amin.
Tapos meron pang kangkong dito. Maria.
Kapitan nyo na yung ilalim.
Lapit na.
Ano, nakapitan nyo na. Taas nyo na. Oh. Walang puti.
Wala. Kuhol ang huli.
Ang dami. Ang dami. Maganda nga ito lambo.
Ang dami guys! Ang daming kuhol.
Nangaap.
Ayun oh! May sumagpa sa paa ko ay.
Meron talaga eh.
Hindi lang mahuli ano.
Ito
Ah, akala ko'y bit-bit na ni Jello.
Ano pa pag ganun dapat? Ah, Jello, managap na rin tayo. Kung buti ka dali-dali. Oo nga, si Kuya Ariel magtatagtag ng mga damo niya na. Dini. Dini mo na iabot.
Ang dami naming huli guys! Dami naming huling kuhol. <laughs>
Sabi kung kulang ang papag-usapan ay best di ah.
At ayun na nga yun guys. Ito ang aming huli. Papakita namin sa inyo.
Punong-puno ang aming lalagyan, no?
Punong-puno ang aming lalagyan.
Ay, may malaki akong nahuli. Malaki yan. Abay. Kapak ko lang yan.
Ito ho ang aming huli. Kakaunti.
Nakawil ko lang ho yung
Hanggang dyan na lang po guys ang aming ihahatid sa inyong video. Subscribe, subscribe guys!